Mga alyas lang sa intel operations ang mga kontrobersyal na pangalan sa confi funds ayon mismo kay VP Sara Duterte. Hirit naman ang prosekusyon. Bakit ngayon lang nagsalita ang bise? Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Mary Grace Piattos, Xiaomi 8, Miggy Mango at iba pa. Ilan lang ito sa mga kontrobersyal na pangalang nakalagay sa resibo na sinasabing tumanggap ng confidential funds mula sa Office of the Vice President. Walang mga records sa Philippine Statistics Authority ang mga pangalang yan. Kaya naman ito sana ang gustong ipalinaw noon pang nakaraang taon ng House Committee on Good Government and Public Accountability kay Vice President Sara Duterte. Pero nagmatigas siyang magpaliwanag o makipagtulungan sa House inquiry. Pero habang nasa The Hague, Netherlands, inamin na ni VP Sara na mga alyas nga ang mga pangalang yan na bahagi raw ng intelligence operations.
People who worked in intelligence say that aliases are often used in intelligence operations.
May dalawang intelligence experts daw ang bise na ihaharap sakaling matuloy ang impeachment trial.
Let us wait for the trial. If there is no trial, then I will answer it publicly.
Sagot naman dyan ni House Prosecutor at Manila 3rd District Representative Joel Chua, bakit ngayon lang nagpapaliwanag si VP Sara?
Non-extendable period of 10 days file
Sana nung committee hearing, pinaliwanag na nila at hindi na humaba ng ganito yung issue tungkol sa confidential fund. So why only now?
Isa ang issue sa paggasta ng confidential funds ni VP Sara sa 7 articles of impeachment na nakasampa laban sa kanya. Kaya hirit ni Chua, mas maganda kung umarangkada na ang impeachment trial para formal nang makasagot ang bise.
Siguro mas maganda dyan, ituloy na po yung hearing nang malaman po natin kung sino po talaga nagsasabi ng totoo.
Nirerespeto naman daw ni Chua ang pahayag ni Senator Bato de la Rosa na kikwestiyonin nito ang jurisdiction issue sa pagbubukas ng 20th Congress.
Based po dun sa ating pagkakaalam po, dapat may fact-finding investigation.
Pero nanindigan si Chua na ang Senado ay isang continuing body at may jurisdiksyon sa impeachment proceedings. Nauna na rin sinabi ni Senate President Chiz Escudero na nasa Senado pa rin ang jurisdiksyon ng impeachment proceedings. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.